What's up, what's up? Kuya Broom right here. Panibagong review, panibagong vlog, panibagong content. This time, nandito tayo ngayon sa Sports Fest ng mga Pinoy dito sa Norway. I'll show you. Yep. Next game. Next game pa kami. So, ayun. Tuwing October to. Yep. We live in the life, yeah.
Hindi nakaabot si Aaron Baptiste doon sa rebound na kay Oder.
Si Imo. Imo.
Pinasa Tinira siya ang dala ng bola.
Si Raul.
Napasa kay Walter.
Yeah.
Ball. Nakukuha! Nakuha ni Samuel! Nakukuha ni Samuel ngayon wala. Patay pa pumasok ni Samuel. Run! Kilores pinasa! Hindi nakawa. No good! Nariban ngayon ni Samuel. Samuel ngayon nakariban. Oy, nagyabang pa si Samuel. Oy, pero ngayon nagdala ng bola.
Wala nang tao to, naglaro tayo.
Aaron pinasa kay Lawrence. Lawrence Lawrence side drive.
Maganda nga yun eh. Parang pick-up game lang.
Lawrence not good. Rebound. Ay, wala pa rin. Ano ngayon? Dito si Samuel. Samuel ngayon tinira. Samuel for three. No good! Rebound. Tay, si Kapisyo na. Tayo niya.
Inbound pass to Voltaire.
So what's up? Ayun, ang mga Pilipino dito ay nagsasama-sama tuwing October dahil malamig sa labas. Pa-winter na kasi. Kaya ito, dito nilalabas yung kanilang mga stress sa Sports Fest every October, ang mga Pinoy sa Norway. So ayun, tapos ang aming first game. And then second game mamaya, last game na yan. Ayun lang naman. Tapos meron din kanina dito mga nagche-chess. Tapos meron din volleyball pero sa ibang araw. Bowling din yata meron. So yun, lahat ng sports.
Malaki yung kanilang gym. Tapos may mga nagbebentang mga food, which is Filipino food. That's like mga tosilog, tapsilog, mga ganun barbecue. Mga Pilipino rito nagbebenta. Habang may ganito. And ano pa ba? Ayun lang naman, celebration nila every year. Yan, para bonding-bonding ng mga kapwa Pinoy dito. Siguro mga apat na teams lang naman. Tapos may isang team na in-invite na Chinese team, ganun. Yeah. So, we're gonna play a little bit more. Yun lang naman. I'll see you in a bit. Yeah. So yeah, ito yung ating locker. May CR dyan. And then shower. Our shower room. Yeah!
Counted. There's a foul. Kit now.
Dikit laban.
Dribbling the ball. Harassed by Sam to Derek. Voltaire now. Pass to Kit. Kit to Roderick. Rebound by Melbourne. Melbourne dribbling the ball, harassed by Laura. Free throw. Roderick. Last free throw for Melbourne. Yes, again. Roderick on 3 points. Miss it. Rebound by Voltaire. Oh, there's the score by the referee.
Diretso. Yun. Jump ball.
Relax, relax. Makakashoot ka rin. Up, rebound by Pinoy.
Baba na, baba na.
Hello, what's up? Ayun, ako'y nakauwi na. Ay, pauwi na. So, ayun, nanalo tayo sa ating second game. Pasensya na hindi ko na nakunan kasi nasa court ako. Tapos kulang kami sa malaki. So kailangan kong bumabad dun sa ilalim. Kukunan ko sana pag nakapagpahinga, pag nakaupo sa bench, kaya lang yun nga eh, kulang sa malaki. So yun, pero nakunan ko naman yung umpisa kahit papaano. Kaya lang yun nga. And, nakakapagod pagka dalawang game sa isang araw. Taas ng hangin, mga kabro. Ewan ko narinig nyo ako. Sa ating pinto kasi malakas sa hangin dito. So yun nga, it was a great game and maraming mga Pilipino. So hindi ka malulungkot dito kasi maraming Pilipino. Hindi ka malulungkot sa Norway. Hindi ka tulad ng mga dati, konti pa lang Pilipino dito. Ngayon, kita nyo naman kung gaano karami. Yung kinunan ko kanina, mas marami pa dun kanina, mas maaga. Tapos, ayun lang, sports game, tapos magpapawis. Yung volleyball pala, tapos na, last week pala siya. So tapos na yung laro nila doon. Yung basketball this week, tatapusin na rin bukas, may next game na naman tayo. Okay? Yeah, let's go!